At dahil nga na-vlog natin si Nanay Maria Corintas kahapon sa Aliputos, Numancia, Aklan, siya po yung naloko ng 1,000 piso bill. Siya po yung nagtitinda ng mga gulay pero nabudol pa rin. Kaya nakahanap tayo ulit ng sponsor. Meron ulit na naawa kay nanay. Kaya nandito kami sa groceryhan para mamili ng ating dadalhin kay nanay. At ito na nga, mga kabalikat, nakadalawang plastic bag tayo na malaki. So kinarga na natin yan sa ating motorsiklo. At on the way na tayo sa Aliputos, Numancia, Aklan. With flower yan, mga kabalikat. Yun, mga kabalikat, dito na tayo ngayon sa ano, Barangay Aliputos, Numancia, Aklan. So yun yung bahay ni nanay. So wala siyang kaalam-alam na may dala tayong grocery. Pinili ko palang grocery yung binili ko kasi nakita ko kahapon yung pagpunta ko dito na mayroon siyang sari-saring store. So kaunti lang yung laman, tsaka inutang pa yung kapital nun. Kaya naisipan kong mag-grocery para ibigay kay nanay at dagdag na rin sa mga paninda niya para may pagkukunan siya pang araw-araw nila kahit papano. So proceed na tayo doon, mga kabalikat. Medyo mabigat to. Yung mabigat dito, yung mga dilata. Oh, hindi kaya. Sige, mga kabalikat, doon na lang ako mag-video sa bahay ni nanay, parang hindi kaya ng one hands, mabigat. <laughs> Sa may ano, harap, doon kami dumaan kahapon. Kaso mayroon dong ano, buy-bust operation. Naka ano na doon, naka ano na yung area, nakasarado na yung... <laughs> Yun, mga kabalikat, kaya naman pala. Kaya naman ipatong sa ulo. <laughs> Yan, marami yung grocery natin. Doon sana kami dadaan sa may ano, harap, doon kami dumaan kahapon. Kaso mayroon dong ano, buy-bust operation. Naka ano na doon, naka ano na yung area, nakasarado na yung area. Kaya dito kami sa kabila dumaan, kaya medyo malayo yung lalakarin natin. Yun. Nay! Nay! Opo!
Si nanay, iya ko balik. Ako kahapon iya. Dito na tayo. Nay, hello!
Hello,
Dito si nanay. Binalikan natin si nanay. Ah, dali lang, bigat.
Ikaw, sir, kaina to sa banwa?
Bukon, kahapon ako iya to.
Ay, oo, oo.
Si nanay.
Oo.
Anay, may ako niya, may nag-sponsor dahil gin-vlog na ko ikaw kahapon.
Oo.
May nag-sponsor. So, ito, binili namin ng grocery kasi nakita ko yung munting tindahan niya. Ito yung mga sinasabi kong tindahan niya. Yan lang yung laman, kaya naisipan ko ito. Eh, bago ro tanan, Nay, ay ano. Happy Valentine's, Nay. Pasensyahan mo ro akong rose.
Ay, salamat, sir.
Happy Valentine's.
Thank you.
So, hara ro akon ginatao kimo. Ibutang naton sa sueod, Nay, min ko mabug-at. Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Yan. Tay, good evening. Ay, ayos ah. Ano, takway?
Oo, tuea ka, sir.
Hindi, ganit, yung nakita nyo yung vlog ko kaninang umaga, mga kabalikat, ito rin yung ulam ko, yung gamot ng gabi.
Oo.
Yan. Yes, Tatay, Tay, good evening. So, ito yung grocery, pangdagdag to sa ano niya.
Sir, ay.
Yan. Medyo marami-rami din yan, Nay.
Oo.
Siyempre, may nag-sponsor niyan. Yan, kukunin ko lang. At siyempre, mga kabalikat, gusto ko pasalamatan si Ma'am Sheila. Yan, sa nagbigay ng tulong. Tapos si Dondon Vallejo. Pareho yata to sa ibang bansa. So, Nay, baka gusto mo pasalamatan si Ma'am Sheila.
Ma'am, maraming salamat po sa binigay niyo sa amin, ma'am. Sana'y mag-asenso po yung ano niyo, buhay.
At si Sir Dondon Vallejo.
Ganon din si Sir. Sir, maraming, maraming salamat po.
Ayan.
Nakaraos kami sa inyong tulong sa amin.
Ayan, dahil nakita nila yung vlog ko kahapon sa iyo, Nay, kaya naawa sila sa iyo. Kaya, ayan, nagbigay sila ng tulong. Sana makadagdag din to sa paninda. Kasi ito lang yung paninda nila.
Yan lang kasi bumibili kami ng ano, yung ala, ng maintenance namin na gamot.
po. Yan, kaya Ah, may maintenance nga gamot.
Opo.
Oo. Tapos, sari-sari to, Nay. May delata, may mano, pang ano talaga, pang tindahan.
Oo,
kaya ikaw na siguro bahala mag-ayos-ayos dito, Nay, para ma-set up ninyo. Tapos, kung mayroon pang gustong tumulong, siyempre, babalik ulit ako.
Opo.
Kasi yan yung trabaho natin, Nay. At tanong ko lang, Nay, ano, inyong sariling baeay man ta daya?
Oo.
Ah, ito yun.
Ano lang, kung may pera ako, kasi nangutang ko sa ano, ng ganon. Pag maka-renew kami,
papaayos din. Oo.
Anak ko.
Oo.
Gusto, ay ngayon, hindi na ko nakatrabaho. Magkuha kami ng senior citizen.
Kasi may stroke. Si tatay kasi sa 20 years nang na-stroke na, no?
Oo.
Ito yung mga paninda ni nanay, yung mga langka.
Langka,
tsaka yung takway, yan, masarap yan kasi yan yung Yan din yung niluto ko kaninang umaga. Oh, yan may mga langka.
Oo. Dala kayo ng langka, sir?
Ayan. Ito na may ano pang dagdag pang ano bili mo ng ulam ninyo dito sa bahay sa mga apo nyo.
Ay, salamat. Oo, oo. Oo.
Yan, si Toto.
Sabi ko nga eh,
Nay, ilan pala yung ano apo, mga apo mo?
limang apo dito.
Ah, lima apo.
Oo, bibili ng baon pag umaga, ng itlog.
Bakit ay, nandito lahat sa'yo?
Opo.
Bakit nasan yung mga nanay niya?
May trabaho kasi kami dito.
Nila? Ano, trabaho din.
Walang trabaho, hindi makapasok yung mga bata.
Ah, kaya ikaw
Kaya nagtulong talaga ako makatapos yung mga anak nila.
nag-alaga.
Oo, kasi ako grade 2 lang sir, ang natapos ko, ayaw kasi ng nanay.
Oh. Ay, okay lang yan, Nay. Ba, importante, ano, mamuhay tayo ng marangal, Nay, no?
Opo, oo. Opo, oo.
Oh, sige, Nay. Ah, ikaw na bahala dito, ha.
Oo, maraming salamat po.
Ah, ano, medyo mabigat to kasi may mga dilata.
Opo.
Ito na, yan lang, kung may gusto pang, malay mo, may mag-sponsor pa kay nanay, baka mapuno natin to, gagawa natin ng sariling tindahan.
Mm. Ay, salamat. Oo.
So, ako'y nanawagan pa rin. Oh, siyempre, naawa ako kay nanay. Sa edad niya, eh, naloko pa siya, nabudol pa siya ng 1,000 pesos. Eh, kakaunti lang yung kita sa mga gulay.
Konti lang, sir.
Ayan.
Ito yung bili ko niyan, 120. Ako pa Opo.
Ah, binili mo rin, tapos iuwi mo, kukunan mo ng balat, saka titinda.
Iuwi ko dito. Mm. Oo, tapos itinda ko.
Ano, sana mahuli na yung suspect na yon. Eh, kanina sa Linabuan, meron din naloko at sa dito sa palengke sa Numancia.
Ay, marami na. Opo, oo.
So, kung nanawagan din kami kung sino yung nakakilala sa suspect, parang matanda na yung lalaki, pakituro na lang.
Mayroon din sa Kamansi, mayroon din.
At sa mga negosyante, lalo na sa may mga edad, aware tayo. Baka maloko din kayo. So, mahirap kumita ng pera ngayon.
Ay, mahirap talaga, sir.
So, oh, yan lang.
Alas 3 kami aalis dito. Mag-agawan kami doon sa andagan ng mga magpuso.
Pisto.
Oo.
Ah, paunahan pa kayo ng pisto.
Oh, hindi, piso yung tinda na binibili namin.
Oh. Ah, yung tinda. Gulay.
Oo.
Ah, mga gulay. Ah, bali, hindi pala sarili to ni ma'am, mga kabalikat.
Hindi.
Binibili nila, tapos papatungan lang nila ng konti, tapos ititinda din ulit.
Titinda doon sa Shopee.
Ayan. Oh.
Mm.
Oh, sige, Nay. Thank you, Nay. Baka may gusto ka pang sabihin?
Ay, marami pong salamat. Sana bigyan kayo ng malakas na katawan na may matulong pa kayo sa iba. Salamat po.
Yan.
Tapos tinulungan niyo po.
Yan.
Yan, parang naano yung ulo ko, hindi na masyadong masakit.
Oh. Oh, sige na, Nay. Laban lang. Ah. Sige, Nay. Muna ko na yan. Ma-bless lang ako, Nay.
Oo. Ay, sana.
Tay!
Yan ka lang.
Ay, sorry.
Ma kawan sir, hindi kayo magkasakit.
Yan. Tatay, ha. Thank you.
Oo.
Kayo nang bahala.
Opo, sir.
Ah, kasi oh, medyo madilim na mga kabalikat. Oh. Sige, Nay.
Oo.
Ingat, Nay. Mabalik galing ako kung may sponsor tayo ulit.
Oo, sir. Oo.
Sige, Nay. Oh.